Oo, nag-nalot kami sa city, eh.
Yaman na sana natin kanina eh. Medyo minalas lang eh.
Yung ship natin na nauwi kanina Sneak, nasaan yun?
<chuckles> Ayun, nasa isang character. Di ko pa nilalabas.
Maraming laman yun, eh, 'di ba?
Oo.
Naalala niyo yung mga pangalan nila?
<laughs> Hindi.
Hindi.
Puro may box-box eh.
You can shred it. Shred the file name, and if you don't want anyone to ever see what's in that file, you can shred it. Shred the file name, and cat that one again.
<laughs> Sneak.
Nothing. Looks like a cat wrote it.
Nawala ng net.
We can make a new directory with the m and want anyone to ever see what's in that file, you can shred it.
Connecting ako.
Shred the file name, and cat that one again.
Ang grabe puta.
Nothing. Looks like a cat wrote it. We can make a new directory with the M K D I R command, but right now he's empty, it's lonely, so let's copy something in there. We can copy a file with the C P command.
Tagal, ah.
We'll specify our file and then where we want it to go. If you don't want to copy, you can use the M V command to move the file. Specify the file you want to move and then where you want to put it.
D C isa, eh.
We can remove or delete a file with the R M command, and we can remove a directory with the R M D I R command.
Teka.
But if it's not empty, we can go back to the R M command and do a dash R for recursive and try that.
Eh,
Ba't may bumabaril kaagad? Kainis naman.
bug lang yun.
Echo lang yun sa disyerto.
Gago, may lumipad na siya. Saan napunta yung supplies natin doon?
Kalaban.
Hindi, yung ngayon.
<chuckles> Dito sa deck napupunta lagi. Ako na lang mag-pistol.
Kuha ko isang shotgun.
Iwan niyo yung isang pistol sa akin. Pang-defend ko yan.
Shotgun dapat.
Hindi, pag may
Shotgun, oo, tama.
pag may lumalapit lang sa ano, sa area ko.
Lagay ko yung pagka lagay ko yung pagkain sa ano, refrigerator.
Ayan.
Tig-iisang box lang yun kada rep. Huwag dalawang
Alarm box triggered. Map updated.
Oo, ikalat niyo sa mga ref.
ikalat niyo yung mga rep. Ay, ikalat yung rep.
Saba, saba, sabi.
Ikalat niyo yung box sa mga rep-rep.
Tangina. Kailangan ko ilipat yung mga bala ng kanyon.
Pa ba may ref?
Ay shotgun wala tayong cannon na legit?
Anong cannon?
Wala tayong cannon ya, shotgun turret lang 'to.
Seryoso?
Mm. Ilagay ko na lag Sayang mga bala natin.
Balik tayo ulit, balik tayo. Ay hindi na tayo makakabalik, 'di ba?
Hindi, extract lang saglit.
Shotgun turret.
Hindi, kung ano madaanan.
Isa lang shotgun turret.
Isa lang.
Ay puta, iba yung gamit nating barko. Kaya pala eh. Oh well, tara. Palagan na lang natin to.
Practice na lang.
Mag-edit para ibang barko gamitin.
May kalaban agad, may kalaban agad ya, sa harap.
Tara.
Saan yung harap?
Northeast, northeast.
Northeast.
Engine. Engine.
Pabukas ng engine ya, pabukas ng engine.
Toggle reactor.
Nag-lag ako.
Turning on.
Ayan na, on na.
Nag-lag. Hello?
Naglag na.
Dito ka nakatayo.
Nandito pa ba ako?
Oo, andito. Yung character mo, di ko alam nasan.
Sa left side yung cannon natin sneak, ah.
Oo, oh, ako bala.
Not responding ako.
Ay nalaglag ako, nag-lag din.
Crash ka na ata.
Wait, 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 wait.
Tinulak ako sa labas ya, pa pa-stop, pa-stop.
Stop muna siguro. Halt. Makita na rin tayo niyan, di ba?
Oo.
Okey na, okey na.
Si Van.
Okey na ako.
Parang nakatayo lang sila. Hindi sila gumagalaw, boy.
Kanina naglalakad papunta sa'tin.
Bantayan niyo yung ano ah. Sobrang weakness ko sa boarding.
Gago, pasalubong nga sa atin.
Dahil default lang.
Mando cannon, boy.
Ang laki nila ya. Sure ba tayo dito ya? <chuckles>
Dalawa sila. Tatlo. Apat!
Prel na, hoy, hoy.
Apat na tao!
Paandarin niyo na yung ano.
Uy, magbo-board, magbo-board.
Paano kumuha ng bala?
Tab, tab, tab.
Tab tapos? Right click 'di ba?
Left click lang, left click.
Apply?
Baka cannon pa mo yan, ah.
Bala baka ibang bala kinukuha mo.
Oh, baka ibang bala yan. Baka cannon shell yan.
Repairing ako sa mga damage, ano ah. Ako si repairman.
Repair man tayo, gago. Multi-hat tayo dito, boss.
Tatlo sila, ah, nakita ko.
Prelin nyo lang.
Kailangan bumaril, bumaril ka.
Nakakalito naman yan.
Patay ko isa, ay hit ko lang pala. Tangina may isang ship pa sa harap oh. Uy,
Ay, ako.
Gago.
patay ako.
Gago, sumabog yung ano natin. Sumabog yung turret natin.
Kaya nga, eh, kinanyon nila.
Repair yung kanyon.
Yeah, yeah, repairing, repairing.
Nalaglag ako ya, nalaglag ako. Pero okey lang magre-respawn na lang ako ulit.
Kaya magkumpulan dyan, gago.
Bakit ayaw makuha ng ammo? twelve gauge to, di ba?
Oo, oh, twelve J. twelve J, um...
Ida-drag ko lang, di ba?
Baka puno ka.
Hindi.
Baka puno ka, pati live ka nga.
Di ba? Ito na.
Hit. Wala na tayong bala, sir. Last one.
<laughs>
I-click mo lang bal, click mo lang.
Click lang.
Left click. Left click lang.
Coco! Left click, tas sabay drag.
Drag mo lang sa green, hindi kahit wag mo na i-drag, i-click mo lang.
Wala na tayong bala ng ano. Cannon.
Ubos na ba talaga? Kuha ko sa baba.
Meron, meron na nasa box yung mga
Ayaw, ya. Click, click.
Na-hit ko yung makina nila.
bala.
Tangina, oh. Tingin ko na D C ako. Wala, hindi kayo gumagalaw sa akin eh.
I-ano ka na, respawn ka, try mo.
Ano ba yung Coco?
May bala ba tayo ng cannon?
Can cannon shell? Cannon shell ba?
Oo.
O shotgun?
Yung shotgun cannon cell.
Shotgun cannon shell.
Hindi kayo gumagalaw sa akin, ya.
Patay ako. May magmaneho, may magmaneho, may magmaneho.
Uy, pa pa-drive Cornello, pa-drive.
Ah,
Gago, dahil sa akin yung amo.
Aka na, kana, kana, kana.
Nawala yung body ko?
Na D C ako.
Nababangga tayo pag tumuloy tayo dun, oh.
Makaka-recon kaya ako niyan?
Ayoko.
Pag nag-recon ako. Tupakin pa yung game nila.
Ako na magmamaneho. Bitaw, bitaw.
Dito na nakaboard. Patay ko isa.
Uy, may nakaboard.
Patay na patay. Wala akong shot.
Barilin mo na shotgun.
Repairing muna ako. Hindi ko bubuksan to. Solo.
Patay ako ulit. May mga nagbo-board na.
Huwag niyo lang buksan yung pinto.
Nalot ko yung katawan niya. Tsaka pistol.
Gago, nire-repair ko. Repairing lang ako. Si Bal, A F K.
Di na ako gumagalaw yan. Nag-restart ako. Makaka-recon kaya ako.
Aray ko.
Meron lang talaga may magkanyon na shotgun. Tang inang yan. Kolos mga yan.
Ako na nga.
Ako, ako, inaano ko lang. I-repair ko na.
Kami.
Uy, may nagbo-board! Naka-shotgun.
Okay, may angle ako dyan.
Reconnect ko, reconnect.
Pupok! Patay.
Meron pa isa.
Nahulog yung katawan niya.
Tumalon, tumalon.
Tumalon ba?
Shit, sira. Sira ship natin.
Repairing metal hatch.
Putang ina, gumamit na ng big guns.
Ma-metal hatch muna, baka mapulpog yung ano.
Patay ko isa.
Structure. Patay si Program. Gago, napulpog isang kwarto dito, boss. Wala na tayong cannon.
Repair nyo lang, repair nyo lang.
Tutulong kaya ako lumaban niya.
Sige, tumulong na kayo lumaban. Ako na magre-repair.
Repairing din ako eh. Fighting.
Dalawang tao lang ata ito. Kung ilan itong mga to.
Tatlo sila, tatlo.
May, may nagbo-board, may nagbo-board! Babantayan yung hagdan.
Bumaba na ako. Ako magbo-board. Okay na niya.
Sige, board mo, board mo. Binabaril ko yung mga nasa deck.
Ang taas ng hagdan, pre.
Putang ina, kinanyon na ako.
Yan, patay mo yung Coco. Hit once ko yun.
Sila box, box, box ulit. Spawning pa lang ako.
Repairing ako.
Ah, shit. Namatay ako. Super low na yung dalawa. Ay, tao. Pre, pag in-onboard nyo sila, direkta papunta sa kanila. Walang ano, walang, walang kwarto-kwarto.
Ay, patay ako, kinanyon ako. Pumitok.
Cornello.
Saan yung body ko? Hala!
Putang ina na yung body ko puno ng shotgun ano.
Patay ako, patay ako. Tangina, tingnan mo yung go, go, ah, pang go up nila, Snip. Kita mo?
F.
Repairing sa may engine. Ah, napulpog na naman ako.
Cover mo ako, Coco.
Yeah, yeah, yeah.
Ay! Tangina, joke lang! Nakaabang.
Gago, nag, naglulot na sila, oh.
<laughs> Sa base?
Oh.
Hmm.
We?
Oh.
Nilulot na nila ya.
Hit once ko yung isa.
Kasi kung nakakanyo na natin yung shotgun yan.
Patay ako, na-shotgun ako sa mukha.
Wala, winantap lang yung shotgun natin eh.
Hello, G G.
Patay ko isa na nagloot.
Ang daming cannon shell nito. Sa body nito. Kinuha ko.
Hit once.
Patay ko isa dito sa baba ah.
Tang ina.
Go, Jesus, taas, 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 taas.
Paano mo na Paano mo na-board 'to, Coco?
Taas, taas. Busy sa amin, busy sa amin.
Kinanyon ako. Delikado na sa pinaka rooftop snake. Ingat ka na.
Uy, patay ako! Sayang naka na ako eh.
Ah.
Patay isa, patay isa.
Ubusan tayo ng food.
Hino-hold ko sila ya, hino-hold ko sila, hindi sila makaka-loot.
Nakaakyat ka, Val?
Hindi, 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 nasa ka nasa base lang nat nasa ano ako.
Nahirapan ako umakyat.
Wala na yung shotgun na.
Wala na akong bala.
Gago, may three K to. Ano to?
May pitong bala ako.
Boy, loaded ako. May tatlo akong reactor.
Nice one, Coco.
Patay mo yung driver, Coco.
Patay. Patay isa.
Patay mo yung driver, patay mo yung driver.
Wait lang, wait lang, wait lang. Meron pa ako kalaban isa. Wala na akong bala, pre.
Eh, ma makaka-under kayo? Habulin niyo kaya ya?
May tao sa likod mo, Jesus, ah.
Repairing ako.
Pindutin niyo yung ano. Kung maano niyo, kung may mapapahinto mo yung makina or mapapa-off mo yung engine.
Tangina kasi wala akong bala eh.
Tatlong bala na lang ako.
Sige, meat shield na lang ako.
Repairing lang ako si Nick ah.
Uy, umarurot. Mapatay mo yung engine o yung driver, Coco.
Oo, yung engine lang, engine lang yung mapatay mo dyan.
Sa likod mo yung engine, Coco, ah.
Wait lang, na, ay.
Gago, sinasapak na lang.
Dalawa kalaban niya. Tatlo.
Wala na akong bala, pre. Siya, sapak ko na lang.
<laughs>
Tumakbo sila. Buhay pa tayo ya.
Tumakbo sila. Na-hold, na-hold natin kasi.
Ano? Naubusan ako ng bala, pre.
Gago, mayaman tayo boys. Nakuha ko yung ano nila, load.
<laughs>
Sandali, Snake. Sige, go, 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 Snake.
Ay, ina yun. <laughs> Why?
Tignan nyo sa ref, may na-loot ako. Tatlong ba reactor ata yun. three K.
Asan kayo? Mag-pop nga kayo ng flare para mapuntahan ko kayo.
Wala na, na on board na lahat.
Wala, wala na akong bala. Mag-repair na lang ako.
Sayang, tangina yun.
May dala akong pistol. Sino need?
Ako.
Naka-board na kayo? Naka-board kayo sa base natin?
Oo.
<laughs> Nakakatuwa 'to, ah.
Oh, start repairing. Extract ko na to.
Sayang Coco with the place na sana, eh.
Nanununtok na lang.
Yung shotgun. <laughs>
Bumabalik sila, bumabalik sila, guys.
Bumabalik bumabalik sila, bumabalik
Comeback, comeback.
Repairing ako ng turret, repairing turret.
sila.
Repairing ako ng mga metal parts.
May bala pa ba tayo ng turret?
Wala na. Nanakaw na nila.
Hindi, naubos na talaga.
Nanakaw ata.
Hindi, onti lang yun, eh, ang dala natin yung bala ng ano, eh.
Konti lang talaga.
May nakita akong body na lima yung dala eh.
Ayan na.
Jesus, oh, Jesus, Jesus.
Aray!
Ay.
Jesus.
Saan ka?
Drinop ko baril.
Kinanyon ako. Di ako nakapag-repair.
Ako rin. Patay ako.
Tangina, we're under attack.
Patay ako. Ah.
Pulpog yung ship, boy. Eight response na lang.
May wala na talaga tayo kahit isang bala na shotgun?
Wala na, wala na. Sino ba tulungan na si Coco? Pataas delikado mag-repair eh.
Ito dami bala, Jesus, oh.
Saan?
Um, cannon shell.
Gagi, wala shotgun cannon natin, eh, wala tayong cannon.
Cannon shell. Gago! <laughs> Mama, gago, nag-lag na naman.
<laughs>
Putang ina.
Tingnan nyo, yung mga tubo guys.
<laughs>
Oh, ikaw, buhay ko na yung nakataya dito.
<laughs>
Nice. Hindi pa na-repair. Ba't kasi nagte-teleport ako?
Huwag ka dyan mag-repair sa cannon, sa harapan ng cannon nila.
Putang ina, hit siya, eh.
Ayun, may tumutulong sa atin.
Wala na, wala na akong bala ya. Tangina. <chuckles>
Lumalayo na tayo sa kanila, ya.
May may isang dumating na third party, sana sila magsuntukan.
Gago, namumove pala pag may gumagalaw.
Oo. Tago-tago muna, tago-tago muna. <laughs>
<chuckles>
Repair, boys. <laughs>
Napulpog yung taas, boy.
<laughs> Tangina may may tumutulak sa'kin.
May tumutulak sa akin!
Hindi yan, ano, tangik, gumagalaw kayo sa ship.
Mga tubo, huy.
<laughs> Mga tubero.
Tangina, parang tatlong pitik lang ata nagawa ko shotguns, namatay ako.
<chuckles> Nagsuntukan sila?
Suntukan ata or nag-atrasan yung dalawa.
Nagsuntukan ata sila.
Nagkasindakan.
Loot muna tayo, loot muna tayo.
<chuckles> Extract muna 'to.
Loot muna tayo sa city.
Okey na, okey na yung taas.
Gago, may nalot ako, Snake. Tignan nyo sa fridge.
Di ka naman naka-live, eh.
Hindi sa fridge. Puntahan nyo sa baba. Mayaman kayo, boy. Sa atin ba tong three K na to?
Sa'tin 'yan.
Asa, nabawi lang pala natin eh, gago.
Oo, atin yan.
Saan po may sira, boss? Yung ulo
Parang may
Binabaril ba tayo sa likod?
mo.
bumabaril pa sa atin ya.
Meron, may humabol sa atin, meron, meron.
Binabaril tayo, pinahabol pa tayo.
Dito sa left side.
Uy, gago nahulog ako ya. Ba yan?
Board mo bal. May baril ka may bala ka ba diyan?
Ay putang ina, hindi ako naka-board.
Binabaril ko sila ng flare gun. <chuckles>
Lahat ng pwede gamitin.
Kailangan mo ma-outplay yan bal.
Ah!
Ano to? Contracts nearby.
Tangina bumaba din sila ya.
Alay ka na, Bal.
Ito pala ang daming dalang bala ng katawan na 'to, oh.
Saan po may sira, boss?
Gago hinahabol ako ng dalawa.
<laughs>
Akala nila may nasa iyo yung main loot.
Di sila makatama.
Patay ako, patay ako.
Ito, may limang bala na to.
Ah, nagre-regen pala yung mga ano.
Pang-defend natin yan sa extraction.
Capital natin, capital pang sa extract.
Gago, nahulog ulit ako! Tigil mo na, Snake! Kakaspawn ko lang.
Sige, hinto tayo para maka ano.
Nahabol ba tayo?
Oo.
Parang hindi na. Sakripisyo na natin yan si Bal.
Eh, gago, nalaglag ako.
Sige, nakahinto ako.
Ba't nag-i-spark lang naman?
Okay na, okay na, Snake.
Reload.
<laughs> Jesus. Naka-flare gun ang puta.
Flare gun nyo para ano, machine gun tayo kayo.
<laughs>
Yung Attack on Titan.
<laughs> Sasagi yo.
Signal to retreat.
Ay, gumulot tayo ng bala dito, di sa barko na to.
May baril ka pa, Jesus?
Wala. Baril pero walang bala.
Sino natira sa guns natin? Kayo lang.
Wala.
Meron akong isang pistol, isang shotgun.
Galing mo pala. Pwede ba siya marker dito mula sa baba?
Taga-baril talaga ako. Ya. Ah, taga ano talaga. Taga yo-yo lang.
Ano? Paano nyo naayos yung pader?
Oo nga, hindi ko alam paano eh. Nirepair lang lahat ng mga sira.
Nire oh, nirepair mo lang lahat ng tubo, maano siya.
Pero itong sa entrance, di na na-repair eh. Kaya ako nang umalis ba eh. Kaya niya na eh. Adventure lang.